Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako sa ating daily devotion. Welcome po sa ating lahat at ang ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Efeso 4:15. Ang sabi, kundi humahawak sa katotohanan na may pag-ibig, lumalago tayong lahat sa Kanya, na siyang ulo sa makatwid ay si Kristo. Now, ang message po mga kapatid na ating tatalakayin, humawak sa katotohanan na may pag-ibig. Bilang mga anak ng Diyos, tayo po ay may iba't ibang kaloob upang magamit at makatulong sa paglago at pag-educate ng iglesia. Particular na kaloob yung pagtuturo sa salita ng Diyos bilang babala, paalala at gabay sa araw-araw na pamumuhay bilang mga Kristiyano. Kaya kung basahin po natin ang verse 11 and 13, may mga tinawag ang Diyos na mga apostol, pastor, propeta, ebanghelista at guro upang maturuan, matrain, mamentor yung iglesia. Sila ang mga naatasan ng Panginoon dito pagdating sa pananampalataya at upang maihanda sa gawaing paglilingkod. Ang mga lingkod din ng Diyos ang nakakakita sa patnubay din ng Espiritu kung sino yung karapat-dapat gamitin na may magandang halimbawa, na pinanghahawakan yung katotohanan na hindi basta-basta nababali at nadadala ng panahon, sitwasyon, pagsubok, tukso, kahirapan at makamundong gawain. Kaya nga sa verse 14, hindi na raw tayo mga bata na nadadala sa anumang hangin ng aral. Kaya dapat tayong lumago at magpakatibay sa Panginoon. Now, ang ating application po ngayon, ang una, magpakatibay at magpakatatag sa Panginoon. Yan po ang isa sa mga dapat nating bigyang pansin, na tayo dapat ay tumibay sa ating pananampalataya. At number 2, panghawakan ang katotohanan na hindi nababali ng panahon at karanasan sa buhay. So ito po ang dapat nating bigyang pansin mga kapatid. Alam naman natin, maraming pagsubok, maraming temptation, maraming persecution, maraming mga challenges sa buhay. Kaya bilang mga anak ng Diyos, panghawakan natin yung katotohanan na hindi tayo basta-basta nababali sa panahon at karanasan sa buhay natin. Number 3, maging mabuting halimbawa sa tunay na paglilingkod bilang mabisang nakikita sa buhay mismo. Mahirap kasi mga kapatid kung nagdadala tayo ng salita ng Diyos, nagtuturo tayo pero mismo sa atin hindi nakikita. Wala pong matibay na ebidensya na nangyari yan sa buhay natin o ginagawa din natin dahil Wala tayong halimbawang maipapakita. Kaya dapat maging mabuting halimbawa sa tunay na paglilingkod. Number 4, magpasakop, magpailalim at makinig sa mga payo ng mga lingkod ng Panginoon. Ito po ay importante din sa atin bilang mga Kristiyano. Hindi po tayo lalago, hindi po tayo magmamature sa ating Panginoon at sa paglilingkod sa Diyos kung wala po tayong pinapasakupan. Kaya dapat mayroon tayong pagpapasakop sa leadership, nakikinig din tayo sa payo ng ating mga pastors, sa ating mga leaders. Kasi maganda pong makita din ito sa atin. Kaya mga kapatid, humawak sa katotohanan na may pag-ibig. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating devotion ngayon. Sa muli ay magkita-kita naman tayo sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.